Ngayon, sa ating pong Balitang Bayan sa tanghaling tapat, una po sa ating mga balita, sobra sa 900 depekto ang nakita sa bumagsak na tulay sa Cabagan, Isabela, ayon po kay Senator Alan Peter Cayetano. Sa ginawang pagdinig ng Blue Ribbon Committee kahapon, sinabi ni Cayetano na ang ebalwasyon sa kondisyon ng tulay na isinumite ng mga urban engineers nakitaan ng 935 peso diferensya, kaya ito tuluyang bumagsak. Ang tulay na sinimulang gawin noong 2014 na nagkakahalaga ng 1.22 bilyong piso. Sa kabilang banda, sinabi po ni Secretary Manuel Bonoan ng DPWH na bumuo na sila ng espesyal na komite na magsasagawa ng komprehensibo at malalimang investigasyon sa naging dahilan sa pagbagsak ng tulay. Ang sinabing komite ay magsusumite naman ng resulta ng investigasyon sa Abril 25 ngayong taon. Matatanda ang sinabing tulay ay bumagsak noong Pebrero 27 habang dumadaan ang isang dump truck na may kargang graba at lumampas sa limitadong bigat na 45 tonelada, kaya't hindi na ito nakabagtas sa sinambit ng tulay at kasamang bumulusok pailalim.